Ang mga puwersang Ukrainian ay naglunsad ng isang makabuluhan at matapang na pag-atake sa rehiyon ng Voronezh ng Russia noong Sabado ika-24 ng Agosto. Ang operasyong ito ay nagmamarka sa pagpapatuloy ng diskarte ng Ukraine upang igiit ang panggigipit ng militar sa teritoryo ng Russia sa gitna ng patuloy na labanan sa rehiyon. Ang mga paglusob at pag-atake ng mga sundalong Ukrainian sa Voronezh Oblast ay nagresulta sa sunog at makabuluhang pagsabog sa mga imbakan ng bala sa militar ng Russia, kung saan iniulat ng gobernador ng Voronezh na ang mga pag-atake na ito ay nagdulot ng malaking pagkawasak sa lugar. Ang mga plano na ito ng Ukraine ay kasunod ng isang serye ng mga katulad na operasyon na naglalayong guluhin ang mga kakayahan ng militar ng Russia, na kung saan kinumpirma ng Security Service ng Ukraine ang pagkakasangkot sa mga pag-atake sa iba't ibang target ng militar sa buong Russia. Ang mga pagkilos na ito ay naglalayong lumikha ng buffer zone laban sa mga pag-atake ng Russia at nagresulta sa paghuli at pagsuko ng maraming sundalong Ruso na isa sa nagbigay ng malaking kaba kay Pangulong Putin dahil mas dumami pa ang mga sundalo ng Russia ang naiulat na sumuko nitong buwan ng Agosto. Dahil sa pagpapatuloy ng pagpasok ng mga sundalong Ukrainiano sa balwarte ni Putin, malaking porsyento na ang lugar sa Russia ang naiulat na nakontrol ng mga sundalong Ukrainian, kung saan mas umabante pa sila sa loob ng Russia ng 1,260 square kilometers, mula nang makapasok na sila sa iba pang mga rehiyon sa Russia. Ang Kremlin ay iniulat na naghahanda para sa pangmatagalang labanan sa loob ng Russia, na nagpapahiwatig na ang mga bagong pagsalakay na ito ng Ukraine ay nagbigay ng malaking pagkagulat sa mga elite ng militar at politika sa loob ng Russia. Habang umuunlad ang sitwasyon, inihahanda ng mga autoridad ng Russia ang publiko para sa isang bagong normal na tunggalian na nagmumungkahi na ang mga pagsulong ng Ukrainian ay maaaring humantong pa sa isang mas malawakang labanan sa loob ng bansa ni Putin. Ang matapang na paglusob na ito ng mga Ukrainiano ay nakikita rin bilang isang estratehikong maniobra ng Ukraine upang hindi lamang guluhin ang mga operasyong militar ng Russia, kundi para palakasin din ang sarili nitong depensibong postura. Sa pamamagitan ng pagtatatag ng presensya sa loob ng Russia, nilalayo ng mga puwersang Ukrainian na pigilan ang mga karagdagang pag-atake sa teritoryo ng Ukraine upang mas lalo pang malito ang mga sundalo ni Putin sa mga taktika na ito ng Ukraine. Ang pag-atake ay nagpatindi rin ng mga talakayan tungkol sa likas na katangian ng salungatan, na may mga implikasyon para sa parehong diskarte sa militar at internasyonal na relasyon.
Iminumungkahi ng mga eksperto na maaaring baguhin ng mga naturang operasyon ang dynamics ng digmaan, na posibleng mag-imbita ng mas malakas na tugon mula sa Russia at muling paghubog sa geopolitical landscape sa silangang Europa. Samantala, kahapon lamang, nakipagpalitan ng bilanggo ang Russia at Ukraine, kasabay ng ikatlong araw ng kalayaan ng Ukraine mula nang magsimula ang ganap na pagsalakay ng Russia noong Pebrero taong 2022. Ibinahagi ni President Volodymyr Zelensky ang mga larawan at video ng mga nagbabalik na sundalong Ukrainian na nakabalot sa pambansang asul at dilaw na bandila, kung saan ipinagdiriwang ang kanilang pagbabalik. Kabilang sa mga napalayang Ukrainian servicemen ay mga miyembro ng iba't ibang sangay ng militar, kabilang ang National Guard, Navy, at Armadong Puwersa ng Ground Unit, kung saan 82 sa kanila ang naunang nagtanggol sa daungan ng Mariupol noong panahon ng pagkubkob ng Russia sa Ukraine noong 2022. Ang Russian Ministry of Defense ay nagulat din na ang Russian Serviceman Exchange ay nakuha sa rehiyon ng Kursk sa panahon ng kamakailang mga operasyon ng militar. Kasunod ng palitan, ang mga sundalong ito ay dinala sa Belarus para sa pangangalagang medikal at rehabilitasyon bago bumalik sa Russia. Ang UAE ay gumanap ng isang mahalagang papel sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga bilanggo sa pagitan ng Russia at Ukraine, kung saan ito ang ikapitong naturang palitan mula nang magsimula ang salungatan. Ang paglahok ng UAE ay nailalarawan sa pamamagitan ng kakayahang mapanatili ang mga diplomatikong relasyon sa parehong Moscow at Kiev, na nagpapahintulot dito na kumilos bilang isang neutral na tagapamagitan. Kinumpirma ng Ministeryong Panlabas ng UAE na ang kabuuang bilang ng mga bilanggo na ipinagpalit sa pamamagitan ng mga pagsisikap ng pamamagitan nito ay umabot na sa 1,788. Ang pamamagitan na ito ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte ng UAE upang pahusayin ang internasyonal na katayuan nito at pagyamanin ang kooperasyon sa pagitan ng mga magkasalungat na partido. Ang kakayahan ng UAE na makipag-ugnayan sa iba't ibang stakeholder ay naging instrumento sa pagpapadali sa mga pagpapalitang ito, na kadalasang komplikado at nangangailangan ng malawak na negosasyon. Sangkot ng mga tropang British sa Ukraine ay naging paksa ng debate, habang ang pagbibigay ng mga armas sa Ukraine ay karaniwang itinuturing na legal sa ilalim ng internasyonal na batas. Ang tanong ay nananatili kung ang direktang paglahok sa mga operasyong militar ay maaaring ikategorya ang UK bilang isang co-combatant. Iminumungkahi ng mga analyst na ang pagtulong lamang sa pagpapatakbo ng mga armas ay hindi bumubuo ng isang paglabag sa internasyonal na batas, sa kondisyon na ang mga puwersa ng UK ay hindi nakikibahagi sa direktang pakikipaglaban ng walang paglahok ng Ukrainian.
Ang presensya ng mga tropang British, kahit na limitado, ay sumasalamin sa isang estratehikong pagbabago sa kung paano sinusuportahan ng mga kaalyado ng NATO ang Ukraine. Ang patuloy na salungatan ay nag-udyok din ng mga talakayan tungkol sa mga aralin sa militar, na may mga opisyal ng British na napansin ang karanasan ng mga sundalong Ukrainian sa labanan, kung saan binigyang halaga para sa pag-unawa at pagsasamantala sa mga kahinaan sa mga taktika ng militar ng Russia. Ang pagpapalitan ng kaalaman na ito ay maaaring mapahusay ang bisa ng parehong British at Ukrainian sa patuloy na labanan. Bilang conclusion, ang matapang na pag-atake ng Ukraine sa loob ng Russia ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtaas sa labanan at isang matapang na hakbang upang protektahan ang mga hangganan nito. Bagamat nananatiling hindi tiyak ang kahihinatnan, malinaw na determinado ang mga puwersa ng Ukraine na ipagtanggol ang kanilang bansa at itulak pabalik laban sa pagsalakay ng Russia, kahit na nangangahulugan ito na dalhin ang labanan sa teritoryo ni Putin. Ang deployment naman ng mga sundalong British sa Ukraine ay binibigyang diin ang pangako ng UK na suportahan ang Ukraine sa pagtatanggol nito laban sa pagsalakay ng Russia. Habang umuunlad ang sitwasyon, ang mga implikasyon ng pagkakasangkot na ito ay patuloy na susuriin, partikular na tungkol sa internasyonal na batas at diskarte sa militar. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.